Sa halos dalawang dekada ng pamamasada ni Minyong, malaking hamon lagi sa kanya ang pagbigat ng daloy ng trapiko sa Camp seven, Baguio City na bahagi ng Kennon Road. Anya, ang dapat daw na labing limang minuto nitong biyahe ay kung minsan ay umaabot sa halos apatnapung minuto.
Inaldaw met nga traffic nan di may mayat lang lumawa imbis nga maka-express kami mamintalawan maminsan langanan ta kwa. Basta no rush hour kasi ma'am.
Ganito rin ang problema ng kasamahan nitong si Lorenzo.
No, adu ti bisita.
Adu si bisita, problema dito sir.
No, bisita no mm.
So nga ti amo ti kailangan.
Karon no open ti Kennon.
Mm.
Traffic ati pababa, paawid. Hamag di nga affected di ay ta kasta kuamot lang ay no nakaparada ka nga gat no dati nagalos brake ay may met jay kayo nga bangga na kaysa jay.
So ti
Ilan lamang sila sa mga nais maibsan ang kanilang problema sa trapiko. Kaya naman ang D P W H Baguio City District Engineering Office planong magsagawa ng road widening sa lugar. Pero ang problema, higit dalawang daang puno naman ang kinakailangang putulin para bigyang daan ng proyekto na nagkakahalaga ng higit eighty-five million pesos. Kaya naman ang ilang mga residente hindi maiwasang punahin ang proyektong ito lalo pat namarkahan na ang punong puputulin. Isa sa mga nakonsulta rito ay ang barangay ng Camp seven.
Kailangan talaga ang road widening ah, para sa kapakanan ng mga tao. Ah, pangalawa, ay yung ibang ah, puno naman ay dangerous kaya kailangan din ah, putulin. Ah, siyempre pagdating ng sakuna, problema din namin. Hindi lahat ay pine tree, kundi ah, various ah, trees.
Pebrero ngayong taon nang simulan ang road widening at dapat nitong Oktubre ngayong taon din dapat ito matapos, pero wala pang natatanggap na utos ang kontraktor ng proyekto na A P B Construction para sa pagpuputol.
As per J D N I kwa, D P W H, J malabasan ng iti maputed.
Mm. Mm.
Adda di portion nga hanga maala.
Mm, mm.
I numberan mi lang ni nga pine tree, baka no ma matapyasan to di igid di pine tree kat at least na nainayon di counting.
Hmm.
Ado ti hami mga aramid nga dagos tagapo da iti kayo.
Mm.
Dapat gamin dapat legal nga kanayon di ma- <clears throat> maaramin tano ikat dagita kayo nga no labasan ti kalsada para tao met lang na ti kalsada eh.
Mm. Hmm. Hmm.
Kami makita yo mat uh, panayon na iti nga kalsada kat busy deta.
Mm.
So kasapulan iti widening na.
Tinuligsa naman ng environmentalist na si Carlo ang proyekto. Anya, marami pa raw dapat ikonsidera bago putulin ang mga puno.
We have to admit also that there's really instances na sometimes kailangan din talaga.
Mm.
But what we have to <laughs> what we have to determine here is um, gaano ka necessary yung um, proyekto na ginagawa, no? That would um, entail the sacrifice of um, of trees.
Mm-mm.
Um, kailangan mo lang, parang para sa akin, kailangan lang timbangin yung benefit na nakukuha mo sa mga puno versus dun sa benefit na ma, supposedly ma-achieve ng proyektong ginagawa. Kasi hindi porket pasok sa road right of way ng ng gobyerno, ay kailangan gawin natin, no? Um, hindi naman hindi naman just because nga, no, na um, pwedeng mag-road, uh, i, uh, palawakin ng isang portion ng kalye, kailangan natin gawin.
Sumangguni naman ang news team sa City Environment and Natural Resources Office pero kailangan pang sumulat ang team bago sila magbigay ng pahayag. Sinubukan naman ng news team na kunin ng panig ang D P W H Baguio City District Engineering Office pero tumanggi silang magbigay ng pahayag. Ayon naman sa kontraktor ng proyekto, nakatakda namang mag-usap ang D E N R at D P W H para sa nasabing proyekto. Angel Arquero, R N G News.